Welcome to my YouTube channel. Nandito tayo ngayon sa bilihan ng ticket sa may M T R. So, ganito po yung machine. Papakita ko po sa inyo kung paano po bumili ng ticket o kaya kumuha ng ticket. So, dito po din po natin makikita yung mga price kung magkano. For example, nandito tayo ngayon sa Sha Tin. Eto, nandito tayo ngayon sa Sha Tin. Ayan, nandyan tayo ngayon. Nandito tayo. So, wala siya. Pag pinindot mo yung Sha Tin, galing ka kasi dyan. So, ako, pupunta ako ng Central. Halimbawa, pupunta tayo ng Central. Ayan, makikita natin yung price dito. Tapos, pag pupunta tayo ng Kwun Tong, ayan, six fifty. Pag pupunta na tayo ng North Point, yan, twenty-one. Wow, ang mahal pala ng North Point. So, Diamond. Diamond Hill. So, ayan. So, ngayon, pupunta ako ng Hang Hau. So, ang pamasahe ng Hang Hau ay fifteen. Tapos, sasakay ako ng bus papunta ng Sai Kung. So, andito ako sa Sha Tin, pupunta ako ng Hang Hau. Ito po yung magiging pamasahe ko. fifteen dollars. Ayan. Kung pupunta man naman tayo ng Disneyland. Ayan o, Disneyland. Yan. Tapos, sa airport. Asia Expo Airport. So, tingnan natin kung magkano. Yan, tambayan natin dito. Punta tayo ng airport. Ayaw niya. Ayaw niya ng airport. So, Disneyland tayo. Ayan, ang Disneyland ay twenty-nine dollars. So, bakit kaya ayaw niya ng ano, airport? So, punta tayo ng Yuen Long. Ayaw rin niya. Humantin. Ayan. Ngau Tau Kok. Ngau Tau Kok twelve. Lam Tin. Ayan, thirteen. Diamond Hill. Wong Tai Sin. Ayan. Okay siya. seven. Shek Mun. Yan. Naglaro na tayo dito. Fortress Hill.
twenty-one, ang mahal. Admiralty, eighteen. Central, eighteen fifty. Sheung Wan, Sai Ying Pun, Sai Ying Pun. Dito ako dati sa Sai Ying Pun, diyan ako bumababa kasi doon ako sa mid-level. Doon ako sa mid-level, uh, nakatira. So, mahirap gumala kasi mahal ang pamasahe. So, dati wala pang Kennedy Town. Wala pang Kennedy Town M T R. Ngayon mayroon na. So, ang pamasahe po ay twenty-one kung galing ka dito sa Sha Tin. Dito tayo, Tin Hau. Yan, twenty-one. Causeway Bay. So, ang mahal po ng pamasahe dito, kaya hindi ako, hindi ako masyadong gumagala. Cheung Kong Leng. Dito ako nag-interchange kaninang umaga sa Cheung Kong Leng. So, Yau Tong. So, dito, mm, Tseung Kwan O. Dito ako pupunta. Siya rin. Polam. Dito ang school ng alaga ko. Polam. fifteen. LOHAS Park. Diyan ako nag-ice ski, nag-ice skating. So, eto po yung update natin dito sa bilihan ng ticket. Hindi po ako bibili. Pinakita ko lang po kung magkano yung mga pamasahe kasi meron po akong sariling octopus card. Bili po kayo nito. Uh, mas komportable po kayo pag may ganito kayo at very convenient po dahil pwede sa store, pwede rin sa bus, pwede kahit saan. Basta mayroon kayong octopus card. Ito po yung tinatawag nilang octopus card. Yan, hindi ka na bibili ng ticket. Kung minsan kasi pila na yung mga ticketing area dito. So, may sariling octopus card at may machine pong kung saan ka maglalagay ng pera. Ayan o. Uh, pwedeng one hundred at saka one hundred at saka fifty. Mas madali po siya. So, ayan na po yung update ko dito sa ticketing area ng Sai Kung, ay ng M T R. Thank you for watching Lyn Diego Vlogs. Don't forget to like, share, and subscribe.